Yeah, what's up mga master? Mark Music here at meron tayong bagong tutorial ngayon mga master. Tanong ng ating kamaster ito, si June Balios. Ang sabi niya, bakit daw merong C add nine? Explain ko daw bakit nagkakaroon ng C add nine. Pero bago ang lahat, magbibigay muna ako ng disclaimer. Di po ako profesional na gitarista, nagtuturo lang po ko base sa alam ko at sa sarili kong research. Nasa sa inyo na yan kung susundin nyo to o hindi yung mga tinuturo ko. Let's go! Yan, ito yung ibig kong sabihin ng chord. Yan. Ito yung C add nine. Marami ang gumagamit nito mga master. Mahalagang malaman natin mga master na yung chord is meron siyang triads. Yan. Example natin dito is C. May tinatawag siyang triads. Yung triads niya is merong root, third, at fifth. Ito yun mga master, yung uh, scale ng C major, C, D, E, F, G, A, B. Yan yung scale or yung standard niya lang na nota sa major scale. Seven notes lang yun mga master. Tanda natin mga master, pag sinabing uh, major scale, seven notes lang yan mga master. Ang sumunod doon is nauulit lang. Magkakaroon lang siya ng octave bawat nota, inulit lang mga master. Ito. C, D, E, F, G, A, B, C. Yan. D, E, F, G, A, B, C. Yan. Tawag sa kanila mga master is inoctave lang, inulit. Sa chord naman mga master, yung sinabi ko na triads na root, third, at fifth is simple lang yun mga master. I-identify mo lang yung number one at number three, number five. So one, yun yung ating root. two, three. So ito yung three, yan siya yung ating third na tinatawag doon sa ating chord. three dito sa ating major C is E. E note ito. So, so on support natin. Sige, one, two, three, four, five. Ayan na yung five. Yung G note. Yan. At yung tatlo na yan mga master, yan yung napapaloob dito sa ating chord na C. Yan. Example ko dito yung ating root na ring finger. Ito. Yan yung C. Ang ating middle finger is yan yung E or yung third. At meron siyang open G string sa ating third string. Yan. Nandiyan na yung ating fifth. Yung index natin is root din yan. Inulit lang din niya, root.
At same din ang ating first string na open E. Inulit lang yung dito sa ating middle finger na E. Yan. In majority, tatlong nota yan ang napapaloob sa mga chord. Yan. Yung tinatawag na triads. Pag mag-identify ka mga master, bakit meron siyang nine? Yung scale na yon, nagkakaroon siya ng uh, hindi na uulit yung number mga master. Itutuloy mo yung bilang na number mga master, pero based din doon sa major scale. Yan. So, ito na yon. Itutuloy natin yung number mga master. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yan na. nine. Ang nine natin is siya yung ating D note. Yan. Bumagsak siya sa D note. Naging add nine na siya dahil sa ating ring finger na D. Yan. Na-involved na yung D doon sa ating chord na C. Nagkakaroon na siya ng additional na nota. So yung ating chord na C major add nine is nagkaroon na siya ng isang nota. Hindi na siya triads kundi apat na ang nota na nasa kanya. Root is nandito na sa ating middle finger. C, C, yung ating index finger nandyan yung E. At meron tayong open G string sa ating third string. At yung ating ring finger nandyan na yung ating D or number nine. At ito rin ay fifth mga master, yan sa G. Yan, fifth. Kaya siya tinawag na C add nine dahil sa nota na D. Yan. Sana mga master, nagkaroon kayo ng idea dito mga master at nasagot natin din yung tanong na ating kamasters. Yan. So hanggang dito lang sa video natin na ito mga master. Maraming salamat mga master. This is Mark Music. God bless you all. Peace out.